Idol, ano ang mga senyales na hindi sila masaya sa buhay nila? Mga senyales na hindi sila masaya sa buhay nila, eh nag-aaksaya sila ng oras hanapan ng mali ang isang taong walang ginagawa kundi pagbutihin ang sarili niya, umasenso at makatulong sa kapwa. Walang ginawa kundi manlait na manlait na manlait. Lahat ng nararamdaman nilang inis at galit sa mundo at kapalpakan nila, pinoproject nila sa iba. Yun yung mga senyales. Tignan mo, pagkausap mo sila, pag sinisiraan nila yung ibang tao, ibang artista, ibang katrabaho nila, isipin mo na lang kung ibang tao yung kaharap nila, ikaw na pinag-uusapan nila. Ang tao na pagkatabi mo, pag walang ibang ginawa kundi magsalita ng maganda sa kapwa, okay yun. Pero pag puro panlalait, paninira sa kapwa, tako, paano pag ikaw ang pinag-uusapan nila? Iwas tayo sa mga ganyang tao at masanay na tayo, ganyan talaga ang buhay. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys. God bless.